Cancer, ang pahiwatig ng mga gabay kapalaran para sa araw na ito ay tungkol sa pagpapanatili ng iyong kalayaan at pagpapasya. Huwag kang magpapadala sa mga kagustuhan ng iba, lalo na sa mga taong nagpipilit o nagmamanipula sa iyo. Mas mabuti na magtanong at humingi ng payo mula sa iyong mga kapamilya o sa mga taong may mas maraming karanasan. Kung may kailangan kang pirmahan na dokumento o kontrata, huwag nang magpatumpik-tumpik, ito na ang tamang panahon upang kumilos dahil may posibilidad na magbunga ito ng tagumpay at pag-asenso. Sa aspeto ng pag-ibig, huwag mong ipagwalang bahala ang mga nalaman o nararamdaman mo para sa iyong minamahal. Ang komunikasyon at pagkakaintindihan ay mahalaga upang mapanatili ang inyong relasyon sa mabuting kalagayan. Bigyan mo ng oras at pansin ang kanyang mga pangangailangan at damdamin. Sa tahanan, maging mapagbantay ka, may mga pahiwatig na maaaring magkaroon ng karamdaman ang isang miyembro ng iyong pamilya. Agapan ang anumang sintomas at tiyakin na nabibigyan ng sapat na atensyon ang kalusugan ng bawat isa upang maiwasan ang mas seryosong komplikasyon. Pagdating sa pera, unahin mo ang kapakanan ng iyong minamahal. Ang pagbibigay ng atensyon sa kanilang pangangailangan ay magdudulot ng mas positibong daloy ng swerte sa iyong buhay. Iwasan ang mga hindi kinakailangang gastusin at ituon ang iyong yaman sa mga bagay na mahalaga. Sa trabaho, kung mayroon kang kausap na tila hindi direkta o paligoy-ligoy, maging maingat. Ang ganitong uri ng komunikasyon ay senyales na maaaring ikaw ay sinasamantala o dinadaya. Hindi masama ang maglaan ng oras sa pakikipag-usap, pero kung nararamdaman mong wala itong patutunguhan, mas mabuting bitawan ito at maghanap ng mas tapat at maayos na kausap. Ngayong araw isama ang mga kulay na color yellow at color red sa iyong mga plano para magdala ng swerte at positibong enerhiya. Ang mga numerong number thirty-one, number nine, at number fifteen ay magbibigay ng tamang direksyon sa iyong mga desisyon. Huwag kalimutan, ang Aries ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng inspirasyon at gabay mula sa mga bituin, lalo na sa negosyo.